Skirt! Skirt! Skirt!
Ako na tayo.
Hindi, okay lang.
Bike? Ay. Hello. Hello, hello, hello.
Standby tayo, standby pa.
Dito na lang. Baka may mahulog eh. Eh, dito, dito, dito. Hindi to pinapansin eh. Pansinin natin.
Sound. Hello po!
Uy, may nag-hello.
Hi, mga Mariret!
So, ayun lang. Maraming maraming salamat, mga kabalen. Again, this is Lakwatsera. Mapapanood niyo po ako sa TikTok at sa Facebook and Instagram. Wow!
And ako nga pala si Nini Moto. And same thing, mapapanood niyo ako sa YouTube, TikTok, Instagram, lahat ng social media, Nini Moto. Ay, mag-selfie muna tayo.
Yes, okay na ba makipag-picture din kami sa inyo?
Alright, one more. Ayan na, dito tayo sa gitna. Lahat number one, number one lahat.
Number one.
Bingo!
One more, one more.
Oh, bingo na, oh.
Hey!
Hi, mga Mariret!
Hello, Pampanga! Gusto niyo ba makita sumayaw si Cherry White? Siyempre, kailangan namin ng limang pinakapogi! Sino ang pinakapogi?
Hindi, ganito yan.
Oh.
Sasayawan ko yung mga lalaki.
Oh my God! Ang swerte!
Oh!
Ang swerte!
Nagpresenta na yung isa.
Okay, mamimili ako ng pinakagwapo sa paningin ko. Alam niyo naman kung ano yung gwapo sa paningin ko, di ba?
Diyos ko, alam na alam namin yan.
Paano naman sa paningin namin?
Dapat sa paningin mo lang na gwapo, be.
Sige, mamili na tayo ng limang lalaki.
Ah, limang lalaki. Sige, ako na sa isa, tagdalawa kayo.
Pero bago yan,
Gusto ko yung ano, kasi pogi ni Pacboy, ah.
O kaya, kasing bango ni Boy Tapang. <laughs>
Amoy igit. Okay.
At saka, kasing galing sumayaw ni Gray.
Okay. Oh my God! Oh my God! Go!
Okay, mamimili muna.
Go, mamili na tayo.
Teka lang, bago ang lahat, syempre, ipapakilala rin namin ang White Fam, okay?
Okay.
Ayan, tawagin natin syempre ang White Fam, si Cherry Watt.
Ayan, kung walang Cherry White, walang Cherry What. Ayan. At syempre, ang babaeng walang balakang, Juliana White! Ayan, syempre, nandito rin ang tagaluto. Syempre, ang palaging may menu, Mami Carlota.
Eh, syempre, hindi naman mawawala ang Beshi ng bayan! Si, ay, Choco White pala to! Si Choco White!
Hey!
Si Bessie, wow!
At syempre, nandito rin ang friend kong tatlo yung buhay. <laughs> Charin lang.
Ang palaging nababaril.
True. Yes, so true. Let's go!
Ay! Syempre! Alam niyo bang may bago na lang?
Then Vlogs! Ay, gago. Hello po, syempre, I'm James White.
Ayan, mamimili na si Cherry White na!
Hello.
Magpapakit ako. Yung gwapo sa paningin ko.
Yung sobrang pogi dapat.
Gusto ko iisa lang ang ngipin.
Dapat masarap.
Gusto ko malapak ko ya.
Ay! Ay! Wait lang, be! Be, may nakakalis!
Oh, mamili ka na magiging ama mo. Go!
Wait lang, wait! Kulang pa ng isa! Isa pa, isa pa!